Tita Cory Vidanes, nagsalita na matapos ang controversial na issue ng first movie ng KimPau. Star Cinema nagpapabango sa publiko. Agad tumungo ang team sa location kung saan muling nagresume ang shooting ng My Love Will Make You Disappear. Sadyang nataranta ang Star Cinema. Lahat ng mga boss ay naalarma rin. Isang Kim Chiu ba naman ang hindi nila nirespeto? At Paulo Avelino na never nagkaroon ng ganyang issue sa pagbuo ng pelikula. Tita Cory and Head of Director Direk Lauren Dyogi, hindi talaga makapapayag na hayaan ang issue at isantabi ito. Ayon nga sa mga samot-saring pahayag ng mga fans, okay na yan. Maganda na yung playdate. May time pang mag-promote sina Paulo at Kimi. At ang maganda, worldwide na ang showing. Ibig sabihin, mapapanood na rin namin dito sa States. Happy na tayo. Ginawa na nila ng paraan. Magsaya na ang lahat, KimPau fans. Tuloy na tuloy na ang saya natin lahat. Blockbuster movie ito. Siyempre, malalapit sa KimPau ang mga boss. Hindi makapapayag na deadmahin o i-delay ng sobra ang first ever movie nila. Sabay-sabay nating hintayin itong darating na March ang kanilang kauna-unahang pelikula. Tiyak nakaabang-abang. Ilan lang yan sa mga samot-saring pahayag ng mga supporters.